Buti na lang at sa taas na nagtatrabaho. Ano, oh. Ano? Yan, nagawa na, oh. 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 Ha? Oh, yan. Yung mga pa-extra-extra tayo dito. Tamang extra lang tayo dito. Ano, tamang extra tayo, tamang taga-abot lang. Extra tayo, tamang taga-abot lang tayo. Abot tayo ng halo, abot tayo ng halo block. Pag may mason, magle-labor tayo. Pag walang mason, magmamason tayo. Ganun lang yun.
Palit lang ano.
Ha?
Palit-palit lang.
Hmm. Ganun lang yun. Mas maganda pa nga mag-labor eh. Tamo, ang labor, nakaganyan lang. Ang mason, ayun. Oh. Pinapanood ng labor. Kahit pagod na nakapagpahinga rin, lalo pag tambak ang halo. Nako, walang nga, tuwang-tuwa ang labor. <laughs> Pag ganyan-ganyan rin lang, eh. Pasayaw-sayaw lang, ganyan-ganyan lang din. <laughs> Ah, di ba? Ganun lang. Tapos mag-aabot ka ng hollow blocks. Oh. Ganyan ang trabaho ng labor. Ano maglabaho si Alfredo Lacerna Vlog. Kung nung araw ay ang mga video ko, ako ang gumagawa ng ganyan. Kasi walang mason yung mga yun. Kaya minasunan ko. Na ngayon, may mga mason kami. Oh, yan. Deliver ako. Ganun lang yun.
Ito.
Oh. Abutan natin ang hollow blocks.
Lambot ng bakal na ito ni Ronron eh. Nung huling gabi eh.
Talagang puputulin mo yan. <laughs> Heater ata yan eh.
Walang header yan, pre. Kagaya sa baba.
Eh, di ba ano yan? Kwarto?
Diyan ang pinto niya, no?
Ito nga pala, hindi nga pala pinto. Ang haba naman na rin kasi ginawa ng Ronron nito. Hindi pa kalampas-lampas. Ngayon, babawasan na naman. Magpapalikabok na naman. Hmm, ito na. Tayo tayo ng abot tayo ng hollow block sa kanya. Kasi may halo pa siya. Ganito lang ang buhay ko. Ganito lang ang buhay ko. Hello, Ma'am Joanne. Shout out sa iyo, Ma'am Joanne Castillo sa F B. J C sa YouTube. J C Castillo sa YouTube. Ito po, kasama ko ang iyong pinsan, si Lemuel.
Papapagod lang.
Yan, si Lemuel. Kami po'y magkasama ngayon. Kung mapapanood ninyo ang aking YouTube, kasama ko si Lemuel. Sampogi niyong pinsan. Oh, ha? Shout out sa inyo lahat. Sa lahat-lahat ng nanonood ng aking mga walang kakwenta-kwentang video. <laughs> Oh. Pero may matutunan naman kayo kung paano mag-abot ng hollow blocks. Yan, ganyan lang. Kung paano mag-abot ng hollow blocks, kung paano maghalo ng semento. Ganun lang yun. Kami dadalawa nandito sa taas kasi bumaba na yung iba. Mamaya, bababa na rin kami. Tatapusin na yung halo. Marami pa kaming halo eh. Pakita ko sa inyo halo. Ayan o. Oh. Ayan o, halo. Oh. Marami pa kaming halo. Ayan o. Nag-asintada pa kami. Kaya, ganyan lang ang buhay. Easy-easy lang. Abot-abot lang ng hollow blocks. Si Alfredo Lacerna. Sa YouTube, sa Facebook, Rojak nga pala. Oh, <laughs> ano, may mga pangalan ganun. Tayo. Tayo eh. Nakakapanggigil ka eh. Yan. Pag ganun ang kulang, pag may kulang na ganyan, susukatin mo na rin para iabot mo sa mason mo. Katulad niyan. Oh. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Katulad niyan, oh. Yan oh. Kakaunti nang ilalagay niyan, oh. Yan. Ngayon, puputulin mo. Kung ikaw ay marunong mag-labor talaga, ang gagawin mo, iaabot mo na sa kanya yung ilalagay doon. Tulad nito. Hahatiin natin to. Kasi yun ay ano,
Ito isang mata.
isang mata raw. O yan. Ito ang tinatawag na isang mata.
Tagal mo kuya pisngi dito.
Tatanggalin ko ang pisngi. Tanggalan kita ng pisngi. Yan. Ganyan. Mm. Mm. Ito mo? Ito yun. O. Para malaman nyo, bibigay ko sa inyo ng pwesto. O, ayan o. Ayan o. O, ayan o. O. Ha? Yan. O, ganyan. Yan o. O, ganyan ang lagay niyan. Yan o. Yan. Ha? Yan o. Yan ang kamada. Yan tinatawag na lock. Ha? Yan, lock yan. Para lalong matibay ang asintada ni Limuel. Yan. Hmm. Yan ha. O, yan.
Dito pa yung
O, oh, pahingin daw siya. Bigyan natin siya ng isang maliit lang. Ayan. Bahala na siya maglagay dyan. Oo. Yan o. Kita mo, oh, wala na agad butas. O, ganyan. Tapos ibababa ko ulit itong aking camera. Ito aking cellphone. Ibababa ko ulit. Kasi lalagyan ko siya ng halo. Patay ng halo.
Hmm. Yan o. Tama ah. Sa kadayaan, ayaw niya magpalagay.
Ito, pahinga ko ano, pangkalis muna.
Mali. Kalso. Oh, kalso. Ay, kalso eh. Kalso. Oh. Na. Lagyan natin tayo ng halo. Ano naman tayo eh. Pwede tayong mason, pwede tayong labor. Diba? Tambak siya. Oh. Ha? Tambak siya. Tambak siya ng halo. Ganun ang buhay ko. Ganyan ang trabaho ko. Oh. Yan lang. Oh, di ba? Oh. Ganyan ang trabaho.